Hi guys! So, gaya ng sinabi ko kahapon, gagawa tayo ng content. <laughs> Wala lang, for the sake of having one. Ang gagawin ko would be, ba yan? Ang gagawin ko ay content <laughs> na Bisaya, pagkatapos Tagalog, and then pagkatapos English. So, ngayong araw na to, gagawa tayo ng content, content na Tagalog. So, ano bang laman ng isip ko ngayon? <laughs> Parang tinatranslate ko kasi yung either Bisaya or English sa utak ko sa Tagalog, kaya medyo mahina tayo, guys. So, ang gusto ko lang ikwento is yung paano tayo lumalaban araw-araw. Alam mo yung katapos ng lahat-lahat, whether it be <laughs> school or trabaho, alam mo, at the end of the day, pagod tayong lahat. And pag pinagdaanan mo yung adulting, sorry I can't go straight Tagalog. But pag pinagdaanan mo yung adulting, dami palang problema. So ngayon lang natin naiintindihan yung mga problema na iniisip ng mga magulang natin. Kasi pag tumatanda ka pala, dami mo nang iniisip, dami mo nang gustong gawin, or marami ka ding hindi pwedeng gawin if you have mga limitasyon. So, pero, alam nyo, most of the time, kailangan nating pagdaanan yung mga problema on our own. Pero sana di kayo makalimot na tumawag sa Diyos. Well, unang-una, tumawag sa mga tao na alam niyong tutulong sa'yo. May mga anghel pa rin kahit papano. Na-realize ko, kahit na minsan feeling ko mag-isa lang ako sa buhay. I'm single, single, by the way. So that's double single, double whammy. Single not married, single not in a relationship.
Yeah, medyo mas konti yung problema ko kaysa sa ibang taong nasa relationship or, but at the same time, mag-isa ko lang ding tinatahak ang buhay. So, na-realize ko may mga anghel pa rin talaga na all you have to do is ask for help. And help will be there. Maybe not from everyone. I mean, piliin mo din yung taong alam mong most likely tutulong sa'yo. And prayers. So, yun. Pagdadasal. So, huwag kalimutan ng Diyos. Lumapit sa Diyos. Pag may pinagdadaanan ka ngayon, especially if it's masyado nang mabigat, kausapin mo siya. Pray ka, humiling ka. Tapos magpapadala siya ng mga anghel dito sa lupa. Yun lang. Yun lang yung content natin tonight. So, ngayong gabi. Anyway, bye. Dito lang ako sa veranda ng condo parang tanga.